Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay magkakaroon nga ng isang matinding engkwentro dito sa pagitan ni Tanggol at ni Bong dahil nga sa inggit na nila kay Tanggol dahil mas pinapaboran na nga ngayon ni Chief Espinas itong si Tanggol dahil nga sa laki ng patong nito sa ulo at sa ginawang panggugulo nitong sila Bong at ang kanyang mga kanyang grupo ay napagalitan at nabigyan sila ng isang matinding parusa, kaya't dito na lalong mag-iinit itong uh, si Bong sa grupo nga nitong si Tanggol na ang akala kasi nitong si Bong ay kayan-kayanan lang niya itong grupo nga ni Tanggol na wala siyang kaalam-alam ay kung gaano sila kasiga ay mas matindi at mas masiga-siga pa ang mga kasamahan nga ni Tanggol, lalong-lalo na si Tanggol. At dito na nga sila magkakaengkwentruhan at mag-aabot sila na kung saan nga ay makikitil din ni Tanggol ang kanyang buhay dito ni Bong na kung saan ay mabibilib lalo sa kanya itong si Chief Espinas, kung kaya't mababaliwala na ngayon ang pinag-usapan nila ni Olga na kitilin ang buhay at pahirapan itong si Tanggol. Kaya't ang gagawin ngayon dito ni Chief Espinas ay siya na ang gagawin na bagong hitman ng Bilibid at siya ngayon ay lalabas-labas para nga kitilin ang mga buhay ng taliwas na tao at ng mga taong uh, mapang-api at mapanlamang sa gobyerno. Kung kaya't ito ngayon ang magiging misyon nito ngang si Tanggol na mas lalo siyang magiging makasalanan dahil nga ang pagkitil ng buhay ng kapwa-tao ay isang napakalaking kasalanan. Kung kaya't dito naman ay magbabago at mababago ang uh, buhay nga ni Tanggol na kung saan ay uh, muling magtatagpo ang landas nila ng kanyang uh, Tatay Ramon na kung saan nga naman dito ay makikilala at malalaman na nitong si Ramon ang katotohanan na si Tanggol ay nakakulong at yung Tanggol na nasa kanilang mansyon ay hindi niya tunay na anak at ito pala ay ang uh, kapatid ni Tanggol na si David na siya ang nagpanggap na Tanggol na kung saan din ay uh, makikitil ang buhay nitong ang si David sa pamamagitan nga ni Olga. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang uh, ang pambansang teleserye F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!